Magandang hapon po. Ako po si Dr. Cortez. Ano pong ipapacheck niyo ngayong araw?
Meron po akong bukol sa dibdib.
Ma'am Morgana! May chika galing sa ER.
Really? What is it?
May cancer daw si Aling Susan.
Tignan mo nga naman. Di ba, pinag-uusapan lang natin ang tumor? <laughs> Eh, parang nagdidilang anghel na yata ako. Well, here's to more kamalasan ng mga tanyag. In fact, sana nga next time hindi lang tumor, kung hindi cancer na mismo.
Aling Susan, higa lang po tayo para sa ating procedure, ha? Sige po. Yan. Tsaka itataas lang po natin tong kaliwang kamay ninyo. Ayun. See? Ayan. Magkakapa lang po ako dito sa side na to, ha? Sasabihin nyo lang sa akin kung may masakit.
Yan. Yan, masakit yan.
Ah, dito po? Masakit dito? Dito po na, masakit. Pen, please. Ititrace ko lang po, ha? Aling Susan, relax lang po kayo. Okay na po.
Ah.
Based on my examination, we need to do a mammogram and perform a biopsy to determine the nature of the lump. It is a standard procedure to know if it is cancerous.
Dok, ooperahan po ba ako?
Hindi po, may ipapasok lang po tayong karayom at kukuha po tayo ng sample.
Masakit po ba?
Hindi lang po komportable pero hindi masakit.